Dalawang taong nagtrabaho bilang matansero o butcher sa bansang U K ang trenta'y dos anyos na si Jeremy. Matapos ang dalawang taong kontrata, umuwi ito sa Pilipinas. Pero imbis na bumalik, pinili na lang niyang magbukas ng maliit na negosyo gamit ang kanyang naipong pera sa abroad.
Trinay ko namang nag-business pero kulang pa rin eh.
Pero sa hirap ng buhay, naghahanda na naman siyang muling mangibang bansa. Tulay niya ang pagkuha ng student visa. Bagamat malalayo siya sa kanyang pamilya, kailangan niya ito alang-alang sa kanyang anim na buwang gulang na anak at kanyang misis na ipinagbubuntis ang kanilang ikalawang anak. Ito'y sa pag-asang mabigyan niya ang kanyang anak at asawa ng magandang buhay at makuha ang mga ito kung sakaling makakuha ng permanent residency. Bagamat porsigido ito, tila masusubok naman daw ang kanyang pasensya pagdating sa pagpoproseso ng mga papeles. Ito'y sa dami ng mga requirements.
Lahat naman ng kwan is yung agency ang kwan eh, ah, gagawa nun eh. Yung requirements lang ang pinapakuha nila, yun ang mahirap at saka yung medical.
Kaya naman laking ginhawa para sa kanya na mayroong ahensyang handa siyang tulungan lalo na sa pagpoproseso ng visa. At ito ang Ideal Visa Consultancy. Dito silang gumagawa ng paraan para maunawaan ito ng kanilang mga kliyente, hindi lang sa papel, kundi pati na rin ang mga prosesong kinakailangang daanan.
Ang main goal naman ng Ideal Visa Consultancy is to help yung dreamers natin to have a better future outside Philippines naman through international studies na may pathway for permanent residency. Open pa rin ang Canada for international students, but with the right sector and with the right programs na pwede nilang i-enroll for twenty twenty-six and twenty twenty-eight.
Meron tayo, yung talagang popular program natin is yung Masters in Business Administration. Pero nag-expand na kami, nagkaroon na rin tayo ng tatlong specializations for M B A, which is for Supply Chain Management, uh, Business Analytics, tsaka yung pinakasikat ngayon, Artificial Intelligence in Leadership. Okay? So, yung entry requirements natin, medyo niluwagan. Hindi ko sinasabing maluwag pala, pero uh, naging flexible tayo for our dreamers uh, to, to study for University Canada West.
Bukod sa Baguio City, handa silang maging kaagapay ng mga Pilipinong nais mag-abroad saan mang panig ng bansa.
Yes, actually marami po kaming branches dito sa, sa Philippines. Uh, mula Luzon, Visayas, and Mindanao. Meron po kami rin. Meron kaming sister branch doon sa Pampanga. You can also visit our Ideal Visa Consultancy Pampanga branch. Um, meron din po kami sa Bacolod, of course, ang our head office. Manila, mm, Cebu, Iloilo, Davao, ano pa ba? Um, Laguna. And meron din po kaming Naga and Zamboanga, yung qualifications for permanent residency application. And not only for Canada, we also cater yung European countries namin. Meron kaming Finland, um, Ireland, Germany, U K, and Spain. Yan. And mm, hindi lang din for student visa yung service namin. Pwede rin po kami mag-assist ng tourist visa and partnership visa for, eh, ay, student visa, partnership visa, tourist visa, and dependent visa.
Ang mahalaga sa kanila, malinaw ang plano mo.
Unang-una, importante kasi madaming scam ngayon eh. Siyempre, para at least alam mong legit na yun, safe na yung safe ka, tapos yung gagamitin mong pera hindi masasayang.
Katunayan na tulungan na rin nila ang mga estudyanteng nagproseso ng student visa, pagkuha ng partnership at dependent visa at mga kabataang gustong magbago ang takbo ng buhay. Ngayong taon, umabot na sa halos tatlong daang mga visa ang kanilang naproseso at ang mga ito, aprobado na. Paalala lamang nila, tanging visa lamang ang kanilang pinoproseso, hindi ang recruitment para sa trabaho. Hindi rin sila nag-aalok ng fly now, pay later. Bagamat mahirap man ang proseso ng pagkuha ng mga requirements, gumagaan ito basta't kaagapay ang mga tamang ahensya na gagabay sa pag-abot ng inyong mga pangarap. Vanessa Bugtong, R N G News.